Okay, Attorney Lorna, kung magdesisyong maghiwalay si Ging at Simon, mas magiging komplikado ba imbis na pag-usapan na lang at magsama sila para sa kanilang limang anak?
Let's remind ourselves yung obligation ng husband and wife at saka yung obligation ng parents to the children. Unang-una, obligation ng husband and wife, cohabitation. Ibig sabihin, dapat matira sila sa isang bahay. At saka consortium, dapat merong sex. Di ba? Dap- Kanya sila may mutual infidelity. May girlfriend, may kachat. Ito may kasama din. Kasi hindi na sila living together. Wala na yung obligation of consortium. Ang suggestion ko, kung hindi kayo pwede muna at the moment, eh mag-co-parenting na lang kayo. Pag-usapan natin, kasi meron naman kayong ar- mga arrangements, no? Sino ang in charge ng mga groceries? Sinong in charge ng pagkain? Sinong in charge sa mga bata? Sinong magdadala sa ospital? Sino? Pag-usapan nyo na lang na dalawa. At huwag nating abusuhin ang barangay.
Ayan.
Ang pwedeng isolusyon sa pamilya, sa pamilya. Ilang, konting away sa barangay kayo.
Ginawang guidance, ano, ginawang marriage counselor.
Kanya hindi na ka, ginawang marriage <laughs> counselor ng barangay. Siguro mas maraming problema ang barangay. Kagaya ng flooding, no?
<laughs> Okay. Doctor Love, tama pa bang magsama ang mag-asawa sa ngalan o alang-alang sa mga anak?
Ek-ek yun. Alang-alang sa mga anak, tantanan niyo ko. Ang tanong ko, sabi niyo kasal kayo. Ito ba ay sacramental wedding or civil wedding?
Sa ano po, ah, mayor.
Sa mayor, civil wedding. Kasi sa sacramental wedding, sa harap ng Diyos, susumpa kayong dalawa, magmamahalan, maglilingkod sa isa't isa, rerespetuhin ng isa't isa, susuportahan ng isa't isa. Meron tayong bahagi doon yung aras, ano? Yung ibinibigay ng lalaki yung aras, yung coins sa asawa niya. Symbolical yon. Lahat ng ari-arian at kikitain ng lalaki, ipagkakatiwala sa asawa. Yon, para sa pamilya. Ganun yon. Now, question. Meron pa ba kayong interes sa magsamang dalawa?
Wala na po.
Nako. Uh, Mon, ikaw, anong sagot mo, Mon?
Opo, para po sa mga bata po, kailangan pong
Hindi, kung para lang naman sa mga
Oo.
buuin po yung
bata, walang love, walang respect, walang, wag na.
Tantanan niyo sa akin yung... Tantanan niyo sa akin yung magsasama kayo para sa mga bata kasi walang, walang binatbat yun. Alam niyo, mahalaga sa mag-asawa, binubuo ng respeto at pagtitiwala para mabuo ang pag-ibig.
Okay.
Yung dalawang yon, pagtitiwala at respeto, wala sa inyo. Hindi po kasalanan Hindi po kasalanan ng maghiwalay. Kung araw-araw nag-aaway kayo at nagmumurahan kayo, mas tahimik ang mundo kung maghihiwalay kayo. Kung magsasama pa kayo, learn to forgive and forget. Kung hindi nyo kaya, wag na kayo magsama. Hindi kasalanan yon. Ang kasalanan, makipagrelasyon ka sa iba pagkatapos kang humiwalay sa asawa mo. Ate Kuring?
So, Doc Mariano, may pag-asa pa bang magtiwala ah, si Mon kay Ging at si Ging kay Mon?
Ah, sa napapansin ko po, Ate Ring, ah, I think ah, pinaka maitutulong ko po sa kanila ngayon ay ma-realize nilang dalawa na ang ah, katahimikan po ng isip tulad ng ginagawa ko po everyday sa ibang tao ay gamitin ang gamot at saka itong ginagawa po natin ngayong counseling. So I think the best way to help pareho po sila ay siguro i-subject ko muna sila sa yung gamot o antidepressant, mag-relax sila pareho. And siguro kung medyo nakaano na yung mag, mag-asawa, I think they will be sub- submit themselves na magpatawaran sila. Kasi ngayon, wala po tayong nakikita eh.
Oo. Ako naman meron.
Yun pong, yun, yun pong, yun pong sarili lang nila naiisip nila eh.
Mm. Ewan.